Hello guys, good morning guys. Dito uh, dito tayo sa bukid ngayon guys. Tingnan natin kung makapag-ani na tayo sa eighteen o seventeen. Yan guys, tingnan natin guys. Ito guys oh. Dito ako sa bukid ngayon guys. Tingnan ko yung ano, bukid namin. Sa unang ano namin to. Ito yung una naming tanim. Dito sa bukid ano namin to guys oh. Mula doon. Yung lahat ng hinog, uh, ano namin, anihin namin na to guys. Mamaya ay sa seventeen o eighteen ganun. Pagdadalawang araw, pilian namin na kung kailan kami matuloy talaga. Tignan namin muna, pasyarin namin muna yung lahat ng bukid guys. Ay, ari na tao. Yan guys, punta kami doon sa dulo.
Oo.
Hmm. Yan guys, oh, kasama ko yung utol ko guys kasi mag-aani na naman kami dito guys. Mag-aani ng palay. Harvest, harvest muna guys. Yan, shout out sa ano dyan, mga ka-farmers din na nagbubukid. Yan. <clears throat> Ito guys, oh, yung palay na ano. Pwede na ano yun guys, yung ano natin. Ayan. Lapit na naman mag-ani guys. Wibis sa niya, ulo tao.
Miyerkules.
Oh, sa Merkulis guys.
Eh,
Oh, D C City. Yeah, confirm na rin. Confirm na. Sa seventeen guys, mag-ani na kami dito. Confirm sa seventeen ah.
kaya nakahabol ang presyo.
Yeah, oh, sa seventeen na pwede na. Ayan, ito guys oh. Mula doon sa dulo. Lahat ng dilaw guys. Lahat ng dilaw.
Ang na mata din ah.
Diba na? Tama na, tama na, tama.
Sabi ka na. Ang maluto, ang mata to.
Guys, lakad-lakad muna tayo guys. Ikot-ikot muna dito sa palay. Sa bukid. Tignan natin yung ano. Anihin.
Kuya bata dyan ang mata na ay.
Hindi.
So, tampos na siya.
Ay, ah, may na problema. Ayos na guys. Mag-ano na tayo. Mag-aani. Ako siyempre eh.
Ano ba yung masyado naman?
Ah, ah.
Ano ba yung masyado na maluto?
Yeah.
Hindi ba naman tayo ikot dani?
twenty ko dati. Dati. seventeen. Eh, magano kaya ako ni, ano, ako ni, ano, mamaya guys, uh, magpa-schedule na kami sa seventeen. Doon sa may-ari ng repair. Yan. Yan guys, oh. Daming anihin na naman. Dito guys, sa kabila naman namin guys, yun, oh, yung madamo. Sa twenty. Ito sa amin, seventeen na. Kita na.
Parehas sana na schedule.
Oh, confirm na guys sa ano.
seventeen, pag ano namin. Mag-harvest na naman ng palay guys. Ito guys, kapag nag-harvest na yung isang ano guys, sunod-sunod na to. Sabay-sabay na naman na mag-harvest na ng palay.
Basta walang schedule ng reaper.
Oh, basta hindi sira yung reaper at hindi walang schedule. Yun. Ito na yung ano namin dito guys eh. Pagkaabalaan namin.
eighteen lay doon sa lay eh.
Ah, oh, sa kabila doon, doon guys, sa kabila eighteen na naman. Kabila eighteen.
Mga ko na tayo. sixteen mga ugaw ko.
Yun guys, mag-update na lang tayo. Update ko kayo guys kapag nag ano kami, magpapa-harvest kami sa seventeen. Yan.